Yan, shout out po. Magandang magandang uh, araw po sa ating lahat. Ayun, uh, kwento ko lang po yung naging biyahe po natin ka kahapon kay Lolo Itoy. Kape po muna. Uh, okay po, nakapagpasaya po tayo ng isang nag-iisang lolo na nakatira po sa isang dipa ang lapad, isang dalawang dipa ang haba ng kanyang tirahan. Ayun po, dahil po sa pagmamahal po ni Mami Oli in Canada Vibes, salamat po at sa pagmamahal din po ng kanyang love love na si Sir Brian. Sir Brian, maraming salamat po at nakapagpasaya po tayo ng isang Lolo Itoy na nag-iisa po sa buhay. Ngayon, ang dahil po sa lakad natin kahapon, sa biyahe pagmamahal po kahapon, uh, hindi man po tayo, sabi ko nga po, hinatid natin ng tama yung pagmamahal po ng ating Mami Oli. At mm, ayun, <laughs> uh, sobrang saya po ni Kuya Au, sobrang proud na proud po ako sa aking sarili, sa kabila po ng aking kapansanan, eh pinagkakatiwalaan niyo po ako. At ayun, i-flex ko rin po na mayaman ang kusina ni Kuya Au ngayon dahil din po sa pagmamahal. Ito po, Mami Oli. Uh, ayun, kakain po tayo ng isda. Mami Oli, maraming salamat po talaga. At syempre, meron po tayong paboritong patatas at pipino. Mami Oli, ito po yung isinare nyo po ulit sa, sa GCash number ko. Maraming salamat po. Ito po, may kamote at saka po pipino. Tatago ko po muna para hindi magkalat-kalat. And then, may mga gulay po. Alam niyo naman po si Kuya Au, puro gulay. Sabi ko nga po, hindi po tayo, hindi, hindi po tayo naghahanap, naghahangad ng ibang buhay, kundi happy lang. May labanos din po tayo, oh. Mayaman po yung kusina ni Kuya Au ngayon. At syempre, mahilig tayo sa sili para kahit ano. May sibuyas din po. At may kamatis. Ito, Mami Oli, pagmamahal po ito ni Mami Oli. Kamatis po, tsaka repolyo. Uh, i-vlog ko lang din po para naman uh, hindi po maisip na na kina, nangunguha po ako ng sukli. O, patatas. Ah, ito, patatas pala kanina. Ayan, ang dami. Tapos po, tabi ko muna to. Tapos po, meron tayong, syempre, lagi tayong nagpupuyat. Meron po tayong tinapay. Ayan.
Tapos po, ah, meron po tayong grocery. Ayan. Tapos po, bumili na rin tayo ng bulak para sa paglilinis ng sugat. Ayan. Mami Oli, marami pong salamat. Maraming, maraming salamat po. Ano ba? Hindi ko na po ito maiisa-isa. Aba? Nakabili rin po pala ng sabon. Galing. Ay, mantika. Alam po, may mantika pala. Siyempre, ito po yung importante din, mantika. Ayun. Ang dami. Dami nating, madami po, madaming laman ng ating kusina. May tinapay pa. At siyempre po, ito, siyempre, saan ba ilalagay ito? Tsaka po may munti tayong grocery. Dahil mahilig po tayo sa mabilisan, lalo na kung nagla-live gulay, sasahugan po ng, ng sardinas o ng dilat, anumang klaseng dilata. Kaya, Mami Oli, marami pong salamat. Ito po yung ating napamili doon po sa, sa biyaya po na galing po sa inyo. Ito po, hindi ko na inaisa-isa. Ayun, may tinapay, may mga gulay, may sabon pa, oh. Tapos dalawang litrong mantika. Kaya, <clears throat> sana po, sa ating mga mami, uh, pagpasensyahan niyo na po si Kuya Au. Nang dahil po kay Kuya Au, eh, nadadagdagan po yung inyong gastusin. Pero sa totoo lang po, sobrang laking biyaya po nito. Yun lang po dun sa ginagawa ko pong biyahe pagmamahal. Dun pa lang po, happy-happy na po si Kuya Au. Pero mas hinihigit, mas hinihigitan nyo pa po. Kaya, Mami Oli in Canada, sana po uh, magpatuloy po yung inyong blessing po kay Lord at mas marami po kayo matu- matulungan. Hindi lang po ako, kundi yung mga yung mga nakikita nyo po dito sa Pilipinas or yung mga <clears throat> nadidikitan po natin na nasabi ko nga po eh dito sa Pilipinas talaga naman po ang daming pwedeng matulungan. Yun, doon naman po sa biyahe pagmamahal, Mami Oli, alam ko pong hindi po maliit na budget yung kinuha ko doon sa M. Lhuillier. Medyo sumaltog lang sa Palawan dahil wala yatang budget. Pinababalik pa ako ng asyete pero nakuha namin kahapon. Hindi po kami tumigil. At mm, inabutan po namin si Lolo Itoy natutulog. Pero Mami Oli, como nung, umal- nung umalis po kami, nabalitaan ko po doon kay Mami Connie, Inirampa niya agad yung bike. Antimano po, nagpunta po siya sa mga pagawaan ng tsinelas na hinihingan niya ng ritaso ng goma. Antimano po, nagpunta po siya doon at pupunuin niya raw ng goma. At siguro kaninang umaga, baka nag-umpisa na siyang mag-ikot-ikot. Ah, sabi ko, ah, ah, kwan po, hindi na po natin pinadrama yung, yung kwento niya kasi taga dito lang din po yung tatlo niyang anak. Buhay pa yung asawa niya pero may asawa ng iba. Ah, hindi ko na po, hindi ko na hinalungkat o inalam yung, yung kwento niya. Pero sa likod ng camera, pag walang umaandar na camera, nagtanong po rin ako. Pero hindi ko na po binidyohan sapagkat nangyari na ng minsan, uh, may naiblog po tayo na feeling ng mga nanood, feeling ng mga kamag-anak, eh, kinampihan ko po yung, kinampihan ko po yung lola na ibinlag natin. Pero nung bandang huli, yung lola rin pala ang dumahilan para lumayo. Pero doon kay Lolo Itoy, ano siya, uh, hindi naman po siya pabigat sa pamilya kahit mapalad na siyang kumita ng pambili isang kilong bigas, isang itlog, isang cream cup. Kaya mahilig siya sa kape. Dinamihan po natin, dalawang kilong asukal po yun, tsaka dalawang pack na, na kape pang isa. Siguro kung isang buwan lang, hindi niya po mauubos yun dahil nag-iisa lang siya. Uh, tuwan-tuwa po siya talaga. Ibinida niya po Mami Oli kay Mami Connie yung nagsama sa akin, yung suki niya sa Roma. Ibinida agad doon, nagpunta siya, malayo-layo rin yun. Binike niya po agad, dala-dala yung pagmamahal po ninyo. Ito yung binigay sa akin nila Kuya Au tsaka nila Mami Oli. Sabi ko, Mami Connie, sana binidyohan mo para na i-forward natin kay Mami Oli. Matutuwa yun. Talagang proud na proud po siya na, na ipinakita, inirampa niya po yung, yung kanyang natanggap na pamasko kahapon. At bidang-bida pa po, isang kahon na grocery pa yung dala nila sa akin, sabi daw po ni Lolo Itoy. Kaya sabi ko nga po, uh, yung ginawa po natin tulong na yon, maikukumpara natin sa salitang kung tutulong po tayo, eh tulungan po natin ng kesa isda ang ibigay, ang ibigay po natin ay yung pamingwit na para pangmatagalan po nilang makakatuwang sa buhay. Gaya po nung bike na may sidecar na yun, siguro kung hindi naman madidisgrasya at pag-iingatan, uh, matagal pong gagamitin ni Lolo Itoy po yun. And then, makakatulong po sa pang-araw-araw niya. Kaya gaya po nito, sabi ko lang naman po, mag ituloy lang. Kaya nanguha po agad siya ng goma. At syempre, umuwi po tayo ng bahay. Syempre, nagkwento din po tayo sa ating mga mami. Uh, proud na proud din po sila kay Kuya Au at nagkwento po ako kay Mami Oli na, uh, Mami Oli, Andi, uh, ito po yung inabot ng lakad natin, biyahe natin. At sobrang happy si Kuya Au. Kaya kahit short L S, nag-live ako kanina, ay kahapon. At mm, akalain nyo pong, eh Kuya Au, eh ikaw, ano yung kakainin mo? Siyempre, okay na po ako dahil pag ganun po yung aking pakiramdam. Kahit wala na pong kain-kain, sobrang, sobrang saya ko na po nun. Sabi ko kay Mami Oli. Hanggang sa, oh Kuya Au, bili ka rin ng sayo. Kaya ito po, nabili natin. Sobrang, sobrang, sobrang salamat po, Mami Oli. Mami Oli in Canada five, sobrang salamat. Tsaka po kay Sir Brian, salamat po sa biyahe. Pagmamahal po kahapon. At syempre, yun, <laughs> nakakataba po ng puso na yung binilan din po natin ng bike na uh, sana makasalubong ka ng mga mayor na sukli ko. Nasuki ko, sabi niya. Yung mga mayor na nagpapamigay sa mga mahihirap na estudyante dito mo order ng bike. Pero gulat siya. Naka-wheelchair po ako. Bumili po tayo ng halagang eight thousand na bike. Tapos po, ah, ah, nakatawad tayo ng two hundred, bali seven eight. O, di may pang merienda na po. Na pang mineral water, sobrang init. Tsaka po, may apat po kasi kaming lumakad. And then, ah, nagtan- nagtanong po yung, yung an-, hindi kin-, yung ibang video po hindi na nasama, kwentuhan kami nung, nung, nung may-ari. Ayaw kasi magpa-video, nahihiya. Sabi niya, sana sa ginagawa mo na yan, ah, Kuya Au, makita ka ng mga, ng mga mayor natin na, na mga nagkakawang gawa. Ah, sabi ko, ah, pag pinagpala po kakot, makasalubong, ma-, kahit dito kako sa lugar natin, ah, mapanood sana si Kuya Au para mas maraming matulungan. Siyempre po, yung ating mga O F W na kaibigan, mga mami, mga daddy, di ba?
Mamaya sasabing ko yun ah.
Pero ganun pa man, oh, teka lang. Ganun pa man po, eh, naging okay na rin. Oh, nag-aano lang ako. Anong oras? Ay, linggo ngayon.
Mamaya gabi.
Oh, ay, paalala mo ulit, sino kukuha doon, ah? Ayun, at mm, ng- ngayong gabi pala yung nung nagpahula po ako, isang linggo na nakalipas, linggo pala ngayon, eh, ipapaano na po natin, eh, may mga orasyon na gagawin para makontra po yung, yung, yung barahan na hindi sumagot sa mga tanong ko, kundi puro problema daw po yung darating kay Kuya Au. At may pangkontra naman, at mm, sa loob ng one month, yung lucky charm pwede ko na ilagay sa mga i-share. May siyam na lucky charm pwedeng ibigay daw sa, sa mga pampaswerte. At ayun, oh, meron din sa basket. Kaya ayun po, Mami Oli in Canada. Ah, maraming salamat po sa inyo ni Sir Brian. At shoutout po natin din yung Mami Hello, si Mami Gasi, isa rin po sa Nung lumagpak po si Kuya Au sa, sa, sa pangarap na biyahe pagmamahal, eh, sila po yung muling nagbukas ng pinto sa akin, yung ating mga bagong mami. Ay, tinabi eh. Tapos, yung, yung mga mami po natin na nililibutan ni Kuya Au, nakikipagkulitan si Kuya Au, uh, shout out po sa inyo. Hayaan nyo po yung mga binasa ng baraha. Pilit po ako magpapakatatag para kung ano mang problema, pagsubok yung dumating, kayanin ko. And then, yung sinabi na magpakumbaba sa mga kaibigan ko po dati, gagawin ko po yun. At saka po, isasama ko rin po na mahalin ko raw yung sarili ko. Mahalin ko po yung sarili ko. Isama ko rin po sa biyahe pagmamahal. At may isa rin po nag-comment sa video na si Sister Amigas Amigos T V. Kaya daw po nagtampo sa akin yung aking mga kaibigan. Kasi yung tulong nila para sa akin, itinutulong ko pa sa iba. Ngayon ko po napag-iisip na maliwanag na po sa isipan at puso ko na ako po yung nagkamali. Na yung para kay Pedro, ibinibigay ko pa kay Juan. Kaya humihingi po ako ng pasensya sa inyo, sa mga dating kaibigan ko, pasensya na po. At mm, namimiss ko na kayo. Makulit lang si Kuya Au para lang, sabi ko nga po, hindi naman ako normal. Sana uh, maunawaan nyo rin po si Kuya Au. At isa rin kayong naging haligi ng biyahe pagmamahal na pangarap na nagbibigay saya po sa akin. Kaya sa ngayon po, kaya ito, binibidyohan ko man po itong nang dumarating po sa aking biyaya. Gumagawa po ako ng vlog, ng video, para po makita po ng lahat na na yung aking pasasalamat po ay galing sa puso at happy po si Kuya Au. At nang mapanood din po ninyo na kasama na po yung aking sarili dun sa pangarap kong biyahe pagmamahal. Ito po, nakareceive po tayo ng biyahe pagmamahal. Nung una, nung unang magbukas uli yung mag, mag-umpisa uli ang biyahe pagmamahal, si Mami Oli, tsaka po, ay si, si Mami Gasi at si Mami Hello. Nung nakita nilang sira yung wheelchair ko, nakita nila sugatan na yung pit ko, hindi po sila nagdalawang isip na bilan ako ng bago. Tapos po, si Mami Oli, sa nakikita niya po sa akin siguro na lagi na lang kinilaw na gulay, pero paborito ko po yung gulay. Hindi ako nakain ng meat pero gulay dahil alam, mahal po ang meat. Lagi na lang po akong sinusorpresa sa GCash number si Mami Oli in Canada Vibes. Sobrang salamat po. Siyempre, nagpapasalamat din po ako sa aking uh, Nainay X O F W T V sa haba ng kalungkutan ng buhay ko, sa haba ng pagkakakulong ko sa kapansanan, hindi niya ako binitawan.
Kaya salamat din po sa kanya. Tapos, ah, hahaba na po yung ating kwento. Ito po, et, ito pa lang po, sulit na. Grocery po ito na may chichirya pa. May ano pa ata, may, may kasama pang panglinis ng muka. <laughs> Para kahit paano po, eh, hindi, hindi ano, hindi po oily sa daan. <laughs> Ayan, Mami Oli, maraming salamat sa mga mami, sa mga hindi ko po na shout out. Uh, shout out po sa inyong lahat. Umasa po kayo sa bawat panalangin po ni Kuya Au. Kasama po kayong lahat. Mula noon na kaibigan hanggang sa ngayon at, at kung may makikilala pa pong yayakap kay Kuya Au. Sa lahat ng yumakap kay Kuya Au, uh, humihingi po ako sa inyo ng patawad. Sana po dumating din po yung time na maunawaan niyo po kung anong ugali si Kuya Au. May pagkamakulit, may matigas ang ulo. Ngayon po, hanggang sa pati manghuhula, uh, ala namang ibang pinayo sa akin na ang sabi pa rin doon po niya, hindi man po na-videohan, love-love niyo pa rin ako kahit na hindi kayo nag, hindi kayo nagpaparamdam sa akin. Hayaan niyo po, uh, kahit naman po hindi naman sabi maiksi lang ang buhay, eh, tanggap ko na po yung aking mga kamalian. Wala po akong tampo sa inyo, kundi hanggang ngayon po tumatanaw ako ng malaking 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 utang na loob po sa inyo at pasensya na po kayo, humingi ako ng tawad. Kung may mga nasasabi po ako ng mintis, uh, siguro dala lang po ng, alam niyo naman po kung anong buhay meron ako. Uh, sabi ko nga po, mema, may pagkamaluwag din ng tornilyo po kung minsan. Pero ganun lang po ako, ganun lang po ako. Ako po yung taong mabilis malungkot, ako rin po yung taong mabilis sumaya kahit po biruin nyo lang ako, tatawa na ako. Kaya maraming salamat po sa inyong lahat mula noon at hanggang ngayon. At mm, sabi ko nga po, dito po ako masaya yung biyaheng pagmamahal. Sana po uh, maturuan niyo po ako ng gagawin kong tama. Maturuan niyo po ako na magiging masaya. Kasi yung baraha po hindi sumagot. <laughs> Pagsubok pa rin yung darating sa buhay ko. Pagsubok, problema, ibig sabihin po kalungkutan pa rin. Siguro bitin pa. Bitin pa yung twenty-two years ko po na malungkot. Pero siguro hindi natatalab sa akin yon dahil kung makaisip ako ng negative, makaisip po ako ng nakakalungkot, pinagdadasal ko po agad na bakit ganon, Lord. <laughs> Sa halip na bigyan ko ng negatibong isip, eh, sa Lord po ako nagtatanong. Siyempre, kasama po kayo, lalo na pag nananalangin po ako sa umaga at gabi, hindi man po ako, hindi man po miya't miya, pero nagpapasalamat ako sa paggising, sa pagtulog po, eh, nananalangin naman po ako. Uh, hindi man po kapani-paniwala dahil siguradong marami pa pong hindi naman kapaniwa, paniwala po yung peslak ko, pero yun po ako. Hindi, yung away, ayoko po Away. Gusto ko po love, love, love lang po natin lahat. <clears throat> Kaya maraming salamat po, maraming salamat po. Itong na-receive po natin ngayon, kahapon, galing po ito kay Mami Oli in Canada at shout out po kay Sir Brian. Si Sir Brian po. Sir Brian, hindi po ako marunong mag-English. Bahala na po si Mami Oli in Canada kung siya po magpaliwanag ng aking mga sinasabi. Maraming salamat po. At syempre, doon po sa mga may mga gininto ang puso na kayong lahat. Ah, maraming salamat po sa inyo. At mm, ipinagdadasal ko po rin sa Lord na kayo po ang bigyan ng siksik, liglig, umaapaw pa na biyaya po. At syempre, yung kalakasan lang po ng katawan, yung hindi tayo magkasakit, di ba? Sa araw-araw, napakalaking, napakalaking blessing na po sa Lord. Ako, tama, sugatan man po yung aking puwet, pero nakaka-proud kasi kahit lolompo-lompo, eh, naniniwala ako sa nararamdaman ko na kaya ko palang maging tulay ng pagmamahal po ni Lord. Doon po sa mga nagtitiwala kay Kuya Au, marami pong salamat. Hayaan niyo po, ah, patuloy ko pong paniniwalaan, mapapagod pero hindi susuko. Hanggat andyan po kayo. Kahit anuman pong problema ay dumating kay Kuya Au, tatawanan po natin yan, kasama po kayo. Salamat po ng marami at God bless po sa inyo, sa akin. Sobrang happy po ni Kuya Au dahil nakapag-mission po tayo. Akalain niyo pong kasama pa ako sa mission. Kaya ngayon, lagi akong kung ano man yung darating po sa buhay ni Kuya Au, lagi ko pong iba-vlog. Sana po mapanood nyo dahil yung munti pong panonood po ninyo, kahit pa paano makakaipon tayo ng point zero dollar, point one, point two, uh, pandagdag din po yon sa ginagawa po nating pagpupuyat, pagsisikap sa ating pong biyahe pagmamahal. Kaya marami pong salamat at maraming salamat po ulit Mami Oli in Canada Vibes, tsaka po kay Sir Brian doon sa inyong love love. Salamat po ng marami at ingat po tayong lahat. Salamat po, salamat po.
Say you're only young once, young once, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for it, we live for it, we live for forever.